Halos one hundred thousand na katao apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Bulusan ayon sa O C D. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Umaabot na sa halos isang daang libong individual ang apektado ng patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Sa pinakahuling ulat ng Office of Civil Defense, nasa ninety-eight thousand three hundred fifteen katao o katumbas ng twenty thousand nine hundred ninety-six na pamilya ang naapektuhan ng volcanic activity sa labing siyam na mga barangay ng mga bayan ng Irosin, Bulan at Juban, Sorsogon. Sa bilang na ito, sixty-five na pamilya o two hundred eleven katao ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Bilang tugon, agad na nakapaghatid ng tulong ang O C D Region five at Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga apektado. Ilan sa mga naipamahagi ay ang N ninety-five mask, hygiene kits, gayon din ang food at non-food items para sa mga evacuees. Patuloy naman ang paalala ng O C D sa publiko na manatiling alerto, iwasan ang pag-, ang paglapit sa loob ng four kilometer permanent danger zone at ma-, ah, makinig lamang sa mga opisyal na abiso mula sa mga ahensya ng pamahalaan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.